Ay, Diyos ko. Ay! Ay, maringaw.
Madi! Nakisilpong pero hindi sa Madi!
Oh!
Ay, Madi!
Pwede ako mag-utang. Nalingawan ko kaya si kwarta. Kay puwang ko may bayadan kay ako duman. Pwede makautang daw sang gatos sana. Madi, daw sang gatos sana.
Oh, ito na utang naman yung ayok ko na kwarta.
Madi, pautangan ako, Madi. Ibalik ko sa naman, Madi. Madi, Madi, pautangan ako, Madi.
Iyo, iyo na sa nga nita na ako. Hindi na ako nagigirong ako pa nahiling ni Madi.
Yun na.
Pero iyo, eh, salamat Madi ha.
Ang Madi, Madi.
Balik mo sunaan.
Iyo, Madi.
Madi!
Madi, Madi!
Bakit ikan? May nautang ka pas nastos, kuya? Ay,
Ito na sa kuya!
Ay, ano man kan sa amin ako sa indo nag-urutang.
Oh, ano?
Huh? Una.
Tama di ba? Dahil ka nga nalilingaw kang pag-utang ang pagbayad, nalilingaw ka?
Ay, o sige, arog na sa kain eh. Sa katapusan babayadan ko. Pero dahil yung dupag sabi yung kung anong anong aldaw yan ta, dahil malingawan ko na naman. Ah, basta sa katapusan ba de? Iyo, sa katapusan.
Malingaw naman ang sa katapusan.
Maduma na ako. Ta, kay puwang ko na ining kwarta.
Sige naman eh, pirmi ka na sa katapusan.
Malingaw naman sa katapusan. Otro katapusan, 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 katapusan ng mundo. Dahil mo na aram.
Tagal man talaga ang parutang.